Yan, hinihiwa namin ng isda.
Guys, harvest pala ako ng malunggay ngayon kasi magtitinola ako ng isda.
Yes. Actually, guys, that's Ate Jean.
Huwag mo kong picturean kaya suntukin talaga kita.
Yan. It's our malunggay. Our malunggay is so big. So tall.
Pinipili ko lang yung magandang dahon.
Yan. Namitas siya. Yan.
Enough na to.
No, let me see, Ate. Can I see?
This
It's malunggay. Malunggay.
from our garden.
Okay. Meron din kami ditong tanglad, which is lemongrass. Guys, meron kami ditong kamatis, sibuyas, luya, at tanglad. Tapos, meron din kami ditong spring onion, saka malunggay na galing sa garden namin. So, lalagay natin yung luya,
Saan ba dito yung nauna?
sibuyas, kamatis,
Ay, ang init.
at tanglad. So, lalagay na namin ang isda.
Kuluin lang. This is sweet.
Lagay natin ang mga spring onion. Tapos konting asin. Depende kung anong gusto nyo. Medyo maalat o yung sakto lang.
Kuluan muna natin ang mga...
Nasa iyo na yun. Isang minuto.
Lagyan na natin to para...
Tapos ilalagay na natin ang spring onion. Guys, kung wala kayong ano ng ito, ganyan, anong tawag dito?
Atchal.
Achal.
Sili. Sili na malaki kasi to eh.
Oo. Sili na malaki. Pwede kayong gumamit ng capsicum.
Haluan lang yan.
Ay, alam ko ng tawag dito sa English. Jalapeno pala. Sorry guys, kalimutan ko. So, pakuluan natin siya ng mga ilang seconds kung sakto lang ang asin.
Pero huwag yung tikman sa luwag ha. Bulok eh.
<laughs> Malunggay. Guys, pwede nyo tikman kung anong gusto nyo panlasa. Depende sa panlasa nyo yan. Kung gusto nyo medyo maalat, dagdagan nyo ng konting asin. Kapag ang niluluto nyo ay medyo maalat, pwede nyo siyang dagdagan ng konting o lagyan ng konting asukal.
Asin at kunting asukal na at least huwag kayong gumamit ng bitchin dahil nakakasira daw yun.
So,
So, gumamit kayo ng asukal. Ina. Ngayon, hindi ko na mahagilap kung saan na yung isda ko dahil lumalangoy pa yata. Ewan ko ba? Wait lang kay hinahanap ko pa. Ito, nahuli ko na.
<laughs> nahuli mo na?
Oo. Alam nyo, ang sarap nito. Manamis-namis ng sabaw.
Lalo-lalo guys pag taglamig. Grabe to guys.
So delish.
Delicacy.
Delicacy. Delicious man siya. Wow.
Yung sabaw, yung sabaw. Oh my God.
Kanina pa ako gutom, hindi ako kumain dahil nag-iisip ako na magtinola ko ng isda. Ewan ko kung maubos ito.
Oh my God.
Hindi ko na. Oh. Oh lala. See guys, naglutaw talaga.